Okay. Sa, il- sa, sa ilalim ng simbahan, saan, nang- saan, nang, saan nangaral ang mga alagad?
Aba, nangaral sila sa sulok-sulok, basta ang nakalagay sa twenty-eight twenty ng Mateo, ituro niyo sa kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo. Wala namang sinabi, oy, turuan niyo sila doon sa eskinita. Wala namang particular. Basta sinabi, ituro niyo sa kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo. Di ba inyo ko? Di ba en?
Anong simbahan ang unang nagbanal na hapunan?
Aba, syempre, ang iglesia ng Diyos, hapunan ng Panginoon, hindi banal na hapunan. Ano ka ba naman? Huwag mo i-claim yan, madali lang yan eh.
Anong taon, anong taon sila nagbanal na hapunan?
Ipitin mo. Aba, ewan ko, wala pa naman ako ng tanongin. <laughs> Wala naman sa Biblia nakalagay. O eto, nineteen eighty-five, may hapunan kami. Basta, hapunan ng Panginoon. Tanungin mo, ipitin mo ako.
Okay. Ang simbahan ang unang nagbinyag.
<laughs> Ah, ang unang nagbautismo na simbahan, edi yung Iglesia ng Diyos. Katunayan, utos nga yun eh, twenty-two six ng gawa. Magtindig ka at ikaw magbautismo rin.
Okay.
Iglesia ng Diyos yun.
Okay.
Hindi Katoliko.
Okay, sino ang unang nabinyagan sa ilalim ng Christianity?
<laughs> Aba, unang-una, ang nabinyagan si Kristo at nabinyagan yung mga unang Kristiyano. Dahil hindi naman iuutos yon at hindi naman sasabihin ni Pablo twenty-two six ng gawa, magtindig ka, ikaw magbautismo rin kung wala pang nababautismo. Nun. Ibig sabihin, nung dumating si Kristo, pinapractice na yon. Ano ka? Chismosa. Next question.
Okay. Sabi mo si Kristo nabinyagan. Yung binyag bang tinanggap ni Kristo ay Kristiyano?
Oh.
Sabi mo si Kristo nabinyagan. Yung binyag bang tinanggap ni Kristo ay Kristiyano?
Oh.
Sabi mo si Kristo nabinyagan. Yung binyag bang tinanggap ni Kristo ay Kristiyano?
Oh. Aba, ang, tin ang, bin, ang tinanggap niyang bautismo, aba, Kristyanismo yon. Aba, ang, tin, ang, bin, ang tinanggap niyang bautismo, aba, Kristyanismo yon. Aba, ang, tin, ang, bin, ang tinanggap niyang bautismo, aba, Kristyanismo yon. Katunayan, hindi naman Katoliko yun eh. Katunayan, nasa pasyon niyo yun. Gusto mo, kantahin ko pa eh.
Okay.
<laughs>
So, so, kung Kristiyano yung tinanggap na binyag ni Kristo, sasabihin mo Kristiyano si John the Baptist, siya nagbinyag kay Christ.
Ah, objection moderator, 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 objection moderator.